This is Hugot Radio. Always believe in love and keep the flame burning.
Ayan, sige. Meron dito nag-message. Hi, Hugs. Ano pwedeng gawin para di na ako ma-search ng ex ko sa Facebook? <laughs> Na-block ko naman siya at lahat ng connected sa kanya, pati lahat ng mutual friends namin. Na-block mo yung mutual friends at pati siya, okay? Pero nahanap pa din niya ako. Gumawa siya ng fake account at nag-message siya sa akin. Tapos lately, nag-message sa akin girlfriend niya. Uh, girlfriend ng ex ko. Pinapasend uh, if kung chat sa akin ng ex ko. Ha? Kahit yung girlfriend niya naka-block din pero nag-message sa akin gamit ibang account. Bakit ganun? Ako na nga itong inagrapyado nila. Nananahimik na nga lang ako. Sa kabila ng panloko sa akin, gumawa, gumawa ako ng way para uh, ano to? Para iwasan sila pero ginugulo pa nila ako. Nakakainis na. Kung kailan okay na ako eh. Okay, galing yan sa isang sender. Sender, ang problema sa Facebook, sa tingin ko lang ah, alam mo, yung mutual friends niyo, yes, oo, binlock mo siya, binlock mo rin siya, then, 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 then. Siyempre, gumawa ka ng bago. Sabi mo dito eh, nablock ko naman sila lahat. Okay. So, siyempre yung link no, nandun pa rin. Unless, gumawa ka ng bagong account na hindi alam yung link nun. Halimbawa ako, binlock kita. Pero before pa, alam mo na yung link ng account ko. Diba? Facebook dot com slash pogingron. Something like that. <laughs> So kahit i-block kita, gagawa ka ng bagong account, alam mo yung link. Itatype ko lang yon using my uh, new account, then makikita naman kita. Ayun. Ang the best mong gawin kung ano, i-delete mo yung dati mong account at gumawa ka ng bago at iba- ibahin mong pangalan mo. Yun yun. Pwede hindi ka na mahanap. And wag mong i-add yung mga taong sa tingin mong sasabihin yung bago mong account dun sa ex mo. <laughs> Or, mas maganda, wag ka na mag-Facebook. Hmm, di ba? Ang dali-dali. Ako, matagal ako hindi nag-Facebook ng personal account ko, no? Since January, nag-stop ako. Kakabalik ko lang. Oh, parang Jan- oh, <laughs> January yun. And then, kakabalik ko lang kasi, yun nga, uh, may uh, pinost lang ako na importante. Pero kung gugustuhin ko nga, kung, kung hindi lang ako nasa Hugot Radio page na Facebook, hindi ako, wala ako sa Facebook. Nakaka-stress kaya. Eh, kung ano-anong nakikita mo, kung sino-sino nakikita mo, lahat mga galing, lahat mga mga malilinis. <laughs> <laughs> Di ba? Nakaka-stress. Ay, inaalagaan ko nga ang buhok ko. Nagpapatubo nga ako eh. Uh, mahal-mahal kaya nilalagay ko dyan. Tapos mauubos lang nila. Ano sila? Hello? <laughs> Ayun ang gawin mo, ha? Kaya sa tingin ko, mukhang yung dating, ano mo to eh, dating account. Gumawa ka ng bagong account, talagang uh, seryoso ka. Then, iset mo yung settings mo to, ano, parang, uh, ano ba yun? Friends only. Diba? Yung mga post mo ay uh, huwag public. Mga ganyan. Dami doon, doon sa privacy, sa settings, marami doon. Gawin mo yun. Pero kung hindi pa rin, yun nga, bago ka na ng account, nahanap ka pa rin, may isang tao na kakilala mo na nagbibigay ng information sa kanila. <laughs> Imposible naman mahanap ka sa kadami-dami. Billion-bilyong account sa Facebook, di ba? Okay? So, yun ang masabi ko sa'yo. Okay? Tsaka, kapag ganyan, ginugulo ka ng mga ng ex-ex na yan, tsaka yung uh, girlfriend niya, wag mo na kasing patulan. Kung ikaw man ay uh, i-message nila, then wag mo nang sagutin, wag mo basa, wag mo nang basahin din, i-block mo ulit, block lang ng block, di ba? Hanggat sa mapapagod na lang ang mga yan. Okay? Kasi the more na pinapatulan mo, the more din naman silang uh, naiingganyong asarin ka. Di ba? Sabi nga sa kanta, no si, no si balasi. Sino? Sino ba sila? Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Basta't alam mong tama ang ginagawa mo. Oh, yun yun. Napakagandang kanta yun. No si Balasi. Sino ba sila? O, di ba? Okay ha. Huwag mo nang problemahan yan, uh, kabayan. Nakita ko yung account mo. Malapit lang bahay mo dito sa amin. <laughs> Oy. <laughs> Pero di, ano, di tayo nakikita pa. No? So anyway, yun na yun. Kaya mo yan. Ha? Huwag pansinin and be a professional ignorer. Ignorer. Ibig sabihin, huwag kang padala sa mga bagay-bagay na negatibong nakakaapekto ng iyong buhay. Basta alam mo ang worth mo bilang tao, alam mo na wala kang ginagawang masama sa kanila at ikaw ay talagang, alam mo kasi, laging unahin natin siya, di ba? Now, alam mo yung kung sino ka sa kanya, yung worth mo sa kanya, na ikaw, alam mo, ikaw ay precious, ikaw ay loved, you are doing the right thing, wala ka namang ginagawang masama. Hayaan mo sila. Hahayaan mo sila. <laughs> Di ba? Yun yun. Maging professional ignorer ka. Ibig sabihin, huwag kang padala dun. Hindi ka naman yung masya, hindi ka naman yung uh, tipong um, isnabero or isnabera na feeling nila na parang ang yabang-yabang mo. Hindi.
Andun pa rin yung ano mo, yung being good, being nice. Pero hindi makikita, mararamdaman nila, ikaw ay hindi basta-basta. You do not please people, okay? I am not a people pleaser. I'm telling you. Sinabi ko na yan sa post ko na I never want to please. Kasi noon, pleaser ako. Dapat magustuhan mo ako. Kapag di mo ako nagustuhan, nalulungkot ako. Parang feeling ko parang um, hindi tayo bate, mga ganyan. Tapos ipiplease kita para maging okay tayo. Hanggat dumarating sa point, na-abuse yung kabaitan ko. Naabus, naabuso yung pagpiplease ko sa iba. Uh, tingnan mo na yung mukha ko dito sa video. Parang nag-stop. Okay, so yun ang gagawin. Okay? Wow. Alam mo kasi, kapag pina, pinapatulan, pinapansin mo ang mga bagay-bagay na yan, hindi talaga yan mawawala sa'yo. Okay? Pag nakita nila na hindi ka nila na nadadala sa kanilang mga pang-aasar. <laughs> Tingnan mo yung mga artista. Maraming bashers. Pero hindi nila pinapatulan. Napapagod na lang. Di ba? <laughs> Ganun yun. Eh, sabi nga, do not feed the trolls. Ang trolls kasi, alam mo, nag-post ka publicly, di ba? Tapos may nagsabi sa'yo, ang pangit-pangit mo naman. Troll yan. Eh, hindi mo naman siya kilala. Tapos, di ba? Nag-judge agad sa'yo. Mga ganun. Gusto lang niyang sirain ang mood mo, yung araw mo. Tapos natutuwa siya kapag nakita niyang ikaw ay apektado. If need mo kasi, tapos pinatulan mo, eh bakit? Sino ka ba? Pinatulan mo. Pinakain mo yung troll. Pero kung inignore mo na lang, tanggalin mo yung message niya, i-delete mo, i-block mo, then move on. Uh, ayun, mapapagod din yan. Pag nakita nila hindi ka nila kaya-kaya sa pagtutroll nila, mahinto din naman yan. Okay? So, yun. Okay. Uh, sige, move tayo sa mga iba pa. Ang dami, oh. Ang dami. Pasensya na po ha sa mga hindi ko nababasa sa iba. Yung iba, sobrang dami talaga. Kaya I, in, I, ano, I encourage na kapag ako nagla-live, agapan nyo kasi mas magandang mabasa ko kagad at masasagot ko kayo kagad. Pero kung magme-message kayo sa inbox, although mababasa ko naman, pero it will take time bago kayo maabot kasi sobrang dami talaga. Wala po tayong team dito, wala akong mga kasama na pwedeng mag-sort ng mga messages. Siguro pag mayaman na tayo, marami tayong ano, ipag, ipagsusweldo sa mga tauhan, mangyari yan. <laughs> Or kung magdo-donate kayo para ikaganda ng ating programa. <laughs> At may pangsweldo ako sa mga <laughs> sa mga ano mo tawag dito? O J T, ah, di ba? Pwede.
Okay. Anyway, ginagawa natin paraan. Uh, kaya ito yung the best, yung fastest way para masagot ko kayo. Hindi na yung magta-type ako. Okay? At uh, para mapakinggan at makita rin ng ibang tao yung sasabihin ko, hindi lang sa'yo. Diba? In general na lang. Alright. Okay. Okay. Maraming salamat, Hugs, uh, sa pagpadala ng iyong mensahe. And move tayo sa next message.